Si Daddy Bay, mayroon na naman siyang hint na bakit niya kinunan yung tatlong bata ng picture. Tapos, bakit pinopost? Sana yung hint na talagang may apo na siya. Namimiss niya o dala ba niya? Diba, mga palangga? Kasi nakabalot naman yung mga bata eh. Dahil nagpunta sila sa malamig na <laughs> lugar. So, naka-ice. So, yung suot pang yelo talaga. So, ayan na po, bakit niya isinasali at isi-, isinama pag nagpo-post? Bakit talaga yung noon, di ba, ang kapatid nila, yun din ang nagpapahiwatig. Basta sa side ng mga FAULKERSON'S, nagpapahiwatig talaga sila about sa bata. Mm. Kahit naman hindi anak nila yun, basta kumuha na lang ng picture tapos ipopost, yun talaga ay isang hint na yun. At saka, alam nyo, hindi lang naman talaga, ang madalas talaga si Ma'am April sa kanyang I G. Makikita natin lalo na yung panganay, yung noon, yung nagsasayaw-sayaw ng bata, yun ang panganay nila. Tapos, yung mga latest ni Ma'am April, yun pa rin yung bata na yun, yung mukha na yun, yun, yun. Hindi mawawala yan sa mga post ni Ma'am April. Kaya yung iba, nagsasabing walang anak, single-single, huwag na nating paniwalaan yung go, ginagawa lang nila yun, pampalito. At saka, alam nyo, yun na nga, kailan lang binalita yung artificial intelligence. Talaga ngayon yun ang talamak. Kung yung iba kasi hindi naniniwala, pinapaniwalaan yung piki, okay. Magmanood po kayo sa YouTube, G-, i-search nyo po G M A News. Nandoon po yung mga artificial intelligence na kailan lang ibinalita sa T V. Yan po ang katotohanan. I-search nyo po yan kasi yung iba hindi naniniwala, pinapaniwalaan yung piki ba. Nako, i-search nyo yun. Tapos sinasabi nila na yung iba na, ayan, may asawa na si Menggay. Oh, yun na nga, yung artificial intelligence, <laughs> yung <laughs> pang-uto sa mga tao. Hindi daw sumama si Menggay sa U S kasi nandyan daw sa E A T. Ay, nako! Kahit naman siguro hindi sumama si Menggay, Nako, basta, yun, para sa akin ha, hindi ang AlDub Nation gumawa ng kalokohan na gumawa ng video, gumawa ng artificial intelligence para lang panluloko sa mga tao at lalo na sa AlDub Nation. Hindi na maloko ang AlDub Nation. Kaya ay nako, matat kailangan tayong magpakatatag, wag na tayong padadala. Sa bagay, marami pa rin talagang AlDub Nation na nanatili at naniniwala na kasal na si Menggay at saka si Alden. Thank you so much mga palangga. Yan lang po ang ating balita na talagang may hint ang mga Faulkerson family at nagpost pa at nilagay pa sa kanilang mga accounts yung bata, tatlong bata. Kaya tatlo na talaga ang anak nila. Bye po!